Yung blue card dyan, sa Makati City, meron silang yellow card. Yung blue card ba dyan, yung bearer, yung may hawak nito, halimbawa pagka nagkasakit, pupunta sa ospital, libre ba lahat ng mga kinakailangan ng mga check-up at pati gamutan? O ano yung maaari lamang na ma-avail kapag ka ikaw ay may hawak ng blue card, Mayor Jeannie, ma'am?
Hindi, ang blue card po, i-launch namin yan. At initially kasi, 94,000 families po ang natuntun ng PSA sa census. Pero now, we have more than 120,000 families na po na nakaregister. Ang aim po natin dyan sa Blue Card ay mas streamline ang ating mga social services. So, sinusuyod po namin lahat ng mga pamilya, isa po sa isa sa pamilya, magkakaroon ng Blue Card. Ano po ba ang Blue Card? Yan po ay pwede po kami magkaroon ng medical and jewelry assistance dyan, yung mga utility payments, pwede rin po dyan, cash grants. Pero initially po, ang unang latag po namin ngayon ay mabigyan po ng enough na food for food preparation ng ating mga kababayan. So, groceries na muna. Sa susunod po, magkakaroon ng mga iba't ibang mga ayuda. Ang aim po namin yan kasi, ang mga social services po, hindi dito po available sa City Hall. Pero minsan hindi naman mararating ang lahat ng mga taong bayan or accessibility po. Minsan naman po, hindi sila makapunta dito sa atin. So, para magkaroon sila ng blue card, pag nag-download po kami ng serbisyo, at least po, lahat ng kababayan natin ay mararating yun. I mean, syempre, eventually, pwede na rin po natin gamitin yan for banking, online purchases, for money remittance. So, lahat na po ng services pwede na po dyan. But for now, tungkol po muna sa social services.